Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga at syempre ngayong alas 11 ng umaga mamimigay po tayo ng mga lucky numbers po. Syempre po, masarap po magtanghalian po kapag may lucky numbers na pinapanood. Ano po, lalong-lalo na po yung mga mahihilig din tumaya po sa mga Lotto Pilipinas at Lotto Abroad po. Abay, eto na po yung mga 6-digit lucky numbers po na masuswerte po para po sa ating mga masusugid na mga taga-subaybay dyan. Syempre po ngayong umaga, mamimigay po tayo ng mga tips at mga codes po na pwede nyo pong tayaan dyan sa mga Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Kaya kung ready ka na po kunin ang aming mga lucky numbers habang nagtatanghalian ka, abay eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo mga kalaki? Ayan po mga kalaki, eto na po. Eto na po mga kalaki, manood po kayo mabuti dahil ibibigay ko na ang mga masuswerteng tips at mga lucky numbers ngayon pong alas 11 po ng umaga. Syempre ba, nasa kalagitnaan na po tayo ng Marso. Ano po? Bago po syempre po matapos ang buwan ng Marso, dapat isa ka po sa mapanalo namin. Okay, eto na po ang 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 28, number 34, number 43, number 47, number 39, number 51, number 58, number 62, at 65, at number 20. Okay, ayan na po yung 10-digit lucky numbers abroad at ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 18, number 24, number 39, number 31, number 25, number 22, number 17, at number 11. Ayan po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. At syempre po isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 21, number 35, number 34, number 26, number 17, number 10, at number 8. Ayan po mga kalaki ang 7-digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang ano na, 6-digit lucky numbers 1 to 29. Ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 mo ay number 22, number 24, number 25, number 3, number 7, at number 12. Ayan po mga kalaki. At syempre isunod na rin po natin ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 5, number 1, number 2, number 8, number 6, at number 6. Ayan, syempre po mga kalaki, ito na po ang 5-digit lucky numbers abroad naman. Kaya kunin mo na ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 13, number 24, number 36, number 38, number 17. Ayan po mga kalaki. At syempre nabigay na po natin ang mga lucky numbers abroad. Dito na po tayo sa Pilipinas mga kalaki, ang mga lucky numbers natin sa Pilipinas. Kaya mga kalaki, eto na po ang mga 642, 645, 649, 655 at 658 6-digit lucky numbers. Pero bago yan, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin para po araw-araw kayo makakakuha ng mga libreng lucky numbers namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. I-check niyo po Red Parunquin po na merong 335,000 followers. Check kami po yan. At meron po kaming second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may picture po namin ni Lola Carmen na may 50,000 followers. At saka syempre po, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 16,500 followers. At syempre po, TikTok. Meron po tayong TikTok, 423,000 followers po ang TikTok account natin na pwede niyo po kami i-follow dyan, i-request, mag-message kayo, humingi kayo ng mga lucky numbers, magpa-code. Pag nakita ko pong kayo po lahat po ay comment ng comment, share ng share ng mga video at heart ng heart, at naka-follow automatic po mga kalaki. Padadalan kita ng mga libreng lucky numbers. I-check mo yan sa messenger mo tulad nila, napadalan ko na. Okay, tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po ang membership mga kalaki. Ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo Pilipinas at abroad mga kalaki ha. Ako po magbibigay sa iyo sa loob po ng 3 months. Ito po ay walang pilitan kaya sa mga may gusto po ng mga lucky numbers namin na subukan ito, abay magpa-member ka na mga kalaki at make sure po mga kalaki na makakausap niyo po ako sa messenger bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, ang maganda nito, bibigyan ko pa kayo ng discount sa mga magpapa-member po ngayon po mismong araw na to. Okay? Hindi po lahat nabibigyan po ng discount mga kalaki. Okay? So wala po itong pilitan na sa may gusto lamang po. Kaya ito na po mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin, inaalagaan ng 3 days bago natin palitan. Ito na po mga kalaki ang 642 Pilipinas. Ito na, kunin mo na. Number 19, number 36, number 38, number 41, number 42, at number 6. At syempre, ito na po ang 645. Number 20, number 37, number 39, number 19, number 14, at number 12. At syempre po mga kalaki, ito na po ang 649 6-digit lucky numbers. Ang 649 mo ay number 36, number 43, number 45, number 15, number 18, at number 27. At syempre po mga kalaki, ito na po ang 655 6-digit lucky numbers mo ay number, ayan ha, lista na nyo mga kalaki, lista-lista nyo na, number 18, number 39, number 41, number 44, number 47, at number 28. At ito na po ang last mga kalaki, ang 6-digit lucky number 658. Kunin mo na. Number 46, number 49, number 22, number 12, number 18, at number 7. Ayan mga kalaki, kumpleto na po mga lucky numbers natin ng mga 6-digit Pilipinas hanggang abroad po mga kalaki ngayong alas 11 ng umaga. At make sure po mga kalaki, ang lucky numbers namin aalagaan nyo, huwag nyo po agad bibitawan na para sa ganun po mga kalaki, sa loob po ng 3 days, malay mo isa ka pala sa mapalad mapanalo namin. Okay? At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa pamilya Ogan, anto, Pamilya Ogalio. Pamilya Ogalio po ng ano to? Ayan, Pamilya Ogalio po ng Marikina City. Hello po sa inyo mga kalaki. At syempre po, ito po, napangako ko po rito na babatiin ko siya sa konduktor po ng Victory Liner po. Kasi po sumakay po ako last day po. Sabi niya po sa akin, "Sir Red, ikaw po pala yan. Pinapanood po namin kayo. Pa-shout out naman po." Sige po. Ayan, kay Kuya Nick, hello po. Biyahe po ng Victory Liner pa Isabela po. Manila to Isabela. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga konduktor at driver. Saludo po ako sa inyo. Good luck po. Mananalo po tayo ngayon pong bago matapos ang Marso. Nasa kalagitnaan na po tayo. Good luck mga kalaki. Ingat!